Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat.
Yung pinabaril ko kay Nanay Bernardina, yung aking
Nariyan po ang mga kakaiba ng mga medalya.
San Benito, ng 1911, 1119.
Medyo may kalakihan po yan. Ang Infinito po.
Pero hindi pumutok ng 45. Ano nante?
Ang Infinito di Diyos. Kakaiba po ang kanya talagang kasalito.
Hindi ako natin. Ang lakas.
Ayan. Maraming marami pong salamat muli sa mga panibago nating mga followers.
Ang hindi.
Solid na solid po ang inyong
Ay, kuwan ang likod. Ay, pagkabuhay, ay, yung infinita.
pagpunta sa aking munting tahanan.
Infinita. Tinitinda ng akin na lang.
Kaya maraming marami po salamat.
Chong,
Ito po ay gamit ng isang napakatanda na rin pong antingero.
Iya.
Yan, ang mga antingero, nariyan po.
ang lupit ng inyong ano dyan.
Kaya nga, ay.
Ang mga tiyuhin ko ho. Ayan po ang
Kakaibang waksin.
Kaya, hindi mo alam dito ng kasa.
matindi pagdating sa kaliwa, ano?
Ay, makisig. Pwede yung picturean din.
Pero kakaiba rin po yung likod na yan.
Kita nyo, akin naman yan eh. Oo, kita man niya naman. Hindi naman ay.
Masasabi niyong halos wala rin pong katulad itong waksim na ito.
Yun ako din.
Nariyan naman po yung sinasabing kanunununuan pa. Pero ang kagandahan po niya talaga malaki. Talagang pag ilalagay nyo sa dibdib ay talaga napakabigat. Pero buhay na buhay talaga. Ito'y baliktaran na nuno.
Hindi makikita yan sa tangkay.
So, ayan ako nagkita niya.
Ang tatlong nuno.
Original.
Na baliktaran po siya.
Ayan ako nagkita niya. Go.
Pero yan
Tatlong nuno pala yan.
Pamilya Sagrado.
pong unang-una sa lahat, ang Diyos ang pinakang
Sagrada. Back to back.
Hindi siguro sa tama yan. Ano yun na?
unang-una. Unang-una, wala nang uuna sa Panginoon Diyos. Bago pa yung mga tatlong nuno na yan. Yan po ang pamilya Sagrada na makikita nyo ay talagang back to back.
Hindi, libre yun niyo. Ay, depensa talaga yan.
Napakagagaling ng mga gamit na ito.
Ang protection.
So, kayo may antigong kapapag din, may bakal din.
Solid na solid. Ano po? Ito naman yung kakaibang kasana
Maganda mo.
tatlong persona ho. Dahil wala siyang sinag sa ulo.
Kasi pangalan dyan. Pangalan.
Back to back din po yan. Ang galing ng pagkakapangalan, ano?
Sige na.
Walang kwan.
May pangalan.
Makikita nyo, antigo na talaga.
Meron.
Ako po dito ay ano, nakakaramdam na sa mga gabay niya.
Parang ano yan. May corona.
Dahil nga po sa mga pinapakita niya na mga agimat niya ay talagang
Nagamit na yan.
Ito, ay
Napakatindi po ng ramdam ko sa kanyang gamit. At yun nga lang, talagang matago din ang mga gabay niya. Hindi ko rin halos makita.
hindi ko nga rin.
Pero ramdam ko na nasa paligid po niya. Nasa paligid din po namin.
Pero walang
Ayan, dito na lang eh, talagang makikita niya yung mga kakaibang tatlong persona.
bayad.
At ito pong baliktaran na si Mama Mary.
Ay, maganda rin. Mahilig ka rin si Bro yung kuwan ng mutya.
Back to back. Eh, napaka-antigo na rin po niyan.
Bato mo sa bulo. Alam ko mong bulo.
Bato mo?
Umo, bulo. Galing sa kuweba? Ano yung mga rin naghunting?
Yan, pag po sa mga antigo din na mga medalya, inarito lang po sa Mindoro. Talagang iniingatan. Tulad nito, kakaibang Santo Niño, no? Bihira kayo makakakita ng korona na tatlo. Ay, karamihan ay apat na korona. Talagang kakaiba. Ayan, pilit ko po siya ditong pinatatayo. Pero tatayo na sana po siya eh. Talagang
Ibang-ibang klase eh.
ang nakakapagpagana po sa kanya talaga yung may-ari.
Ako sinagawa ng
Sagrado ito, sagrado.
eh, pag iluto sa dasal na magandang pagkain, tao niya.
Ayan, isa pa itong
Yan.
tawag dito ay impinitong hangin. Ano? Iisang pakpak. Ang lupit nito.
Yun talaga.
Napakalalakas ng mga gamit. Hindi na lang po natin siya ipapakilala, no? Ayan, no? Kakaibang medalya.
Dalawang tao.
Ito naman, dalawang tao sa taas.
Mga klase ng
Kakaibang mga kasa ng mga gamit. Grabe.
Kaya
Siyete Arkanghel na kakaiba.
baka ay kami sa ilaw. Ito. May kumpara tayo.
Ayan, o. Talagang dito po naman ay napakabait naman ng aming nakasalamuha. Talagang wala po akong masabi. Kaya nagpapasalamat din po ako sa kanya at sa inyong lahat ng mga nanonood po. God bless po sa inyo lahat.